Guys, good morning. So ito ang iyong lingkod, si Alex A Vlog. So dito kami sa Murphy guys. Bumibili kami ng unan guys. So
Tsura naman kung ikaw yakapin ko. Kalapatis mo.
thank you. Bye bye. Guys, nakabili na ako ng unan. So tag alam niyo kung magkano to guys? Mura lang dito sa Murphy. seventy, ah, seventy pesos lang to guys. So ito maliit ito guys. So, kumpara mo dito sa isa, malaki ito. Magkano yan yan, boy? Magkano yung nabili mo?
Ah, actually nabili ko lang to ng halagang ah, one hundred twenty pesos.
one hundred. Ito.
Pareho pala tayo, walang girlfriend.
Grabe pa. Pero guys, ito maliit ito kaysa sa kanya. one twenty kumpara dito, seventy lang. So guys,
Kaya namin binili to kasi ano eh, L D R kasi para magkayakap.
may, may kaya kapag tuwing gabi guys, lalo na pag kung ano, malamig.
Ah, ang lambot oh.
Hey guys, sa Murphy, sa palengke. So namimili muna kami ng mga bargain dito guys para suotin pang trabaho.
Oh, mga jacket.
So ito yung kasama ko. Oh. Jacket naman yung napili na tripingan niya. So nakabili na siya guys. So t-shirt.
Tama yun pang ano,
So ngayon jacket naman.
Puta ko rin na buwisit.
pang dry.
Kala mo hawa is tongits.
So ito yung nabili namin guys. So yung unan namin guys. Unan tag seventy lang guys. Mura lang dito.
Idaway mo yung isda.
Kasama yung isda. <laughs> May isda na kami nabili guys. May ulam na kami mamaya. So dito lang kayo guys sa Murphy Palengke. So maraming mga mapili dito kung gusto nyo mga damit. Unan, lahat ng klase mga damit nandito na. Okay, thank you.